Ah, ito mga lodi. Ah. Ah. Ayan, lalagyan ko na po siya ng semi-fiber. Ito po yung, ito, ito po yung uh, senaryo na wala pong budget yung may-ari. So, hindi naman po natin basta-basta lagyan lang ng gano'n na tatapalan lang natin. So, lilinisin muna natin at aayusin yung mga gutter. Ayan. Tulad dyan, makikita nyo na maayos po yung gutter para pag nilagyan po ng sealer, ah, gaganda po yung daloy ng tubig. Ayan mga guys, so mga lodi. Ayan, meron po siyang semi-fiber. Oh, ito. Lagyan ko na rin yan. Ayan. Yan po yung mga bulok na may mga butas-butas po ah. Ayan. Ah, ito naman po. Ah, kita nyo lodi yung malaking butas. Ayan. Tapos ito. So, ayan. Ayan, mga lodi. Okay. Ayan lang po mga lodi. Sa mga wala pong mga budget yan. No. Kasi mahal nga po yung pagganamitan natin ng acetylene yan, mahal. Okay mga lodi. Abangan ang susunod na kabanata.